Welcome to my world and welcome to Gala ni Vinz.
Okay mga tol, isang magandang araw na naman para sa atin. Isang makulimlim na umaga. Okay, habang nag-aantay tayo ng ating pagkain, ito medyo chill-chill muna tayo dito. Andito nga pala ako sa NACPAN Beach, El Nido, Palawan. So yun, so for now, kinausap ko yung chef this morning kasi may mga dala kaming isda na nabili namin sa mismong bayan, sa mismong town ng El Nido. And then, ask ko sa kanya kung okay sa kanya paluto. Siyempre may fee yun, may bayad. Pero at least medyo maganda na rin at wala na kaming ganong sila na bahala, kumbaga. So ito yung harapan. <laughs> So for now, i-ready na nila yung pagkain para mamaya isi-set up na ng nila dito sa, sabi ko dito by the beach kami para maganda yung ambience, maganda yung itsura, di ba? So medyo marami-rami yon kasi mura na isda dito, mga tol, promise. Ang mura na isda sa El Nido. So okay, we have a lavish, lavish, lavish afternoon lunch. So they're set up. Yung mga nabili namin sa Buena Suerte ng mga food, mga lobster and fish, pinaluto namin, then dito si serve. You see? Yeah, kami lang meron ganyan. <laughs> Ayan, nandun yung camping site namin. Yung glamorous camping, the glamping. See? They're set up. You can request naman to them na they're very happy to assist us. So, yun.
Walang ulam, sir.
Sabi,
Parang kulang yung isang mesa ko.
wow, wait.
Ayan o, panay lapu-lapu.
Oh. Alright. Kulang nga yung lamesa mo.
Opo, kala ko kaunti lang.
Marami yan. Lahat niluto niya ba?
Opo.
Naku, patay. Ang dami no. Halos isang truck yun eh.
Isang truck.
So.
Alright. Tayo ay pagkain, no?
Ano tawag dito? Pwede ba? Ah,
Yung iba, ay, ano na yan.
may kanin yan? Meron po.
Okay, solid na solid. Pwede nga kumain dito.
Hindi talaga kasya. Yan.
Yeah.
Pagkamihin natin. Yan, kasi ito po sa marami po naman. Tag-iisa kami kasi.
Sige, tig-isa kami, oh.
Tag-iisa mo kayo?
Para walang away, pag isa.
Buti wala, hindi mo na nilabas yung iba. Pag ano, bago na nilabas.
Oh.
Hindi, okay na yun.
5, 6.
Oh! Wow!
<laughs> Later na lang po ako mag ano.
Kasi anim lang kami. Yeah.
<laughs> Last na yan? Yes po, grilled squid. Grilled squid.
Yeah. Hindi, meron pa. Lahat na ba yan?
Opo.
Okay, good.
Kanin namin, kanin. Sir, sino po yung kausap ko na nag-cash Kasi ano po, inform ko, hindi daw po kasama sa cooking cards namin.
Ako. Kami, oh. Okay, so set up na. <laughs> Okay, so set up na ang aming lunch.
Nagugulat yung boss niya kahit na hindi naman sa kanya.
Okay, so ito yung mga pinaluto namin.
Yung spicy squid. The best. Then nagpa-prito rin kami ng isda, iba-ibang maliliit na isda. Siyempre, yung lobster.
Lobster.
Ang lobster mata pobre. <laughs> Grilled squid. Of course, and then yung mga lapu-lapu, iba-ibang isda. Sweet and sour. Yeah. And then may buttered lobster also again. And another inihaw again. O tara, kain na tayo mga tol!
Okay, that's it. Tapos na ang aming pagkain dito sa NACPAN. With our butler, waiter, Jake. Hi, Jake.
Hi, sir.
<laughs> Yeah. <laughs> So, nasikaso kami dito. Ang galing ng chef namin, si Chef Jojo. Siya yung nagluto ng aming food na pinaprepare at binili namin sa El Nido. Then, binigyan niya kami ng iba't ibang klaseng luto eh. So, for now, let's enjoy the NACPAN Beach. Okay? Yeah. So, around. So, magpamassage eh.
Thank you, sir.
<laughs> Thank you. Punta tayo sa chicks. Punta tayo sa chicks. Doon sa chicks. Tara sa chicks.
Ayaw ko!
Yeah.